Ito yung may silencer na tunog. Brutus. Brum bum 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 bum. Tunog Brutus. Shoutout sa mag-asawang Mirna Enrique Tambuli ng Villa Angeles, Orion, Bataan. Alright. Ayan ang tunog na walang silencer. Mamaya, ibibigay ko yung haba ng silencer na gawang Bataan po. Ayan. Magandang umaga po sa ating lahat. Moto Cooking T V. <clears throat> Ang istorya ni H D three C D I two thousand A K A Angel. Angel yung pangalan po ng aking motor. <clears throat> Ayan. Magkano at kailan ko po nabili itong si Angel? January twenty twenty. Kumakain po kami. Uh, after po ng aming kain, magpapahinga po ako sa terrace. Habang ako'y nagpapahinga, nanonood po ako sa Bataan Group. Member po ako sa Bataan Group. Ngayon, nag-front page itong si Angel. Ayan, minessage ko po yung may-ari kung available pa ba. Sabi niya, oo. Kung sakali ka ako, magkano ba ka ako binebenta? Ang sabi niya, eh, fifteen. Kung bibilin ko ba ka ako, hindi ba ako makakatawad? Pwede po kanya. Ano ba ka ako spec ng motor mo? <clears throat> Sabi ka. <clears throat> Ang sabi niya sa akin, naka-board one three five Brutus, yung black.
Tapos naka-lowered. Sige, yung kaka ko, kukunin ko. Hintayin ko lang yung pera ko ha. Huwag mo ka akong ibibigay sa iba. Miyerkules, kakong ganon. Yun po yung usapan namin. Pagkatapos po, sinabi ko sa misis ko, kung kukunin ko yung Kawasaki, pumapayag ka ba kako? Kung gusto mo, ika, bilhin mo kanya. So, may support yung asawa ko. Kaya hindi na ako nagdalawang isip. After three days, Monday po yon, <clears throat> minessage ko uli yung, yung may-ari. Sabi ko, kukunin ko na sa Miyerkules kako yung motor. Kuya, sumagot yung lalaki. Kuya, <clears throat> kukunin na sa Martes to eh. Eh di ba ka, kako eh, nag-usap na tayo? Na sabi ko Miyerkules. Sandali nga ho, sabi niya, kakausapin ko yung misis ko kanya. Nung nag-usap po sila, ang sabi sa akin nung lalaki, ang isip nila, iisa ang may, yung kausap nila. Dahil ang usapan namin ng lalaki sa messenger, yung isang karibal ko, kausap nila by call. Yun po, may kaago pala ako. Taga Las Piñas yung karibal ko. Ngayon, ngayon sabi ko dun sa lalaki, i-postpone mo na kako yung isa at kukunin ko ng Martes. Uh, alis na lang ako ng madaling araw para maabutan kita sa bahay. Yun po yung istorya. <laughs> May nakakatawa. Pagdating ng alas onse, nauwi ko na po si Angel. Alas onse, may binili ako sa Santa Cruz. Pagdating ko sa tulay, traffic. Hindi ko akalain yung mag-asawa. Nandito pala sa Santa Cruz, may binili ding motor. Ngayon, yung biniling motor, anak ng mekaniko, si Vernon. Pagbalik niya sa shop, ang bati niya sa akin, nakita ko na yan, nakita ko na yan yung motor mo. Nandun sila, sabi niya ganun. Nako, yun. Pag uwi ko ng bahay eh, minessage ko yung asawa, babae. Andi, ang sabi nga, nandito daw sila sa Santa Cruz, may biniling motor. Nakakatuwa kuya, sabi nung asawang babae. Dumaan si Angel. Si Ricky kanya, hinabol niya sa tingin. Oo, oh, ingka eh, kako.
May binili nga ako dyan eh, sa Santa Cruz kako. Yun po, talagang doon mo makikita yung amo na minahal niya itong si Angel. Ayan. Ito po yung ano niya, oh, yung haba ng silencer. Nagawang Bataan. Kung inyo pong makikita sa aking video. Ito, nineteen. nineteen yung haba. nineteen to. Ayan, oh. Ayan. Kaya po eh, pag ito eh tumatakbo, ito eh napapalingon yung mga tao. Ayan. Hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Marami pong salamat and see you on my next vlog. Bye for now.